Uh, tingin ko may mga disgruntled naman talaga sa armed forces. Alam ni Mogs yan. Pero uh, karamihan sa armed forces won't support a political project, won't support a family na hindi lamang na-link sa drugs, hindi lamang na, na-link sa crimes against humanity, pero openly supporting a foreign superpower na nasa ating teritoryo ngayon, yung China.
Mm.
Kaya yun yung problema ng mga Duterte. Masyado silang open sa kanilang support sa China. Kaya duda ako kung yung mamamayan, lalong-lalo na yung armed forces, will support them. No? Uh, dahil dyan sa kanilang open support sa mga sa mga dayuhan na nandito sa ating teritoryo ngayon, sa West Philippine Sea. Na mukhang uh, since this past uh, three days, dumadami na naman, dumadagsa na naman sa Pag-asa Island, no, pumapaligid doon.
Mm.
Siguro gusto nilang i-exploit yung nangyayaring gulo rito. Na kung, uh, kung merong mag-attempt na manggulo, ay uh, tsaka sila aggressively magpapasok uh, uli sa ating West Philippine Sea. Kaya